Wala nang malay habang may tama ng bala ng baril ang multi-awarded veteran actor na si Ronaldo Valdez nang matagpuan siya sa loob ng kanyang kwarto sa bahay nila sa Quezon City. Ito ang bagong impormasyong inilabas ng Chief ng QCPD Criminal Investigation and Detection Unit na si Police Major Dondon Lapitan, ayon sa report ni Marisol Abdurahman sa 24 Oras nitong Lunes, December 18, 2023. Ayon kay Lapitan, pasado alas 3 ng hapon nitong linggo, December 17, nang matagpuan si Ronaldo sa mismong kwarto niya na nakaupo, duguan, at may hawak-hawak na baril. Si Sir Ronaldo Valdez po ay nakaupo po sa kanyang upuan, wala na pong malay. May tama sa kanyang right temple at yung baril na ginamit ay nasa kanyang kamay pa rin. Itinakbo pa umano sa pinakamalapit na ospital ang veteranong aktor pero idineklara na itong dead on arrival. Dahil may nakitang baril sa crime scene, mabilis na isinailalim sa paraffin test ang lahat ng taong kasama ni Ronaldo sa bahay. Bahagi raw ito ng standard operating procedure sa mga insidenteng posibleng ginamitan ng dahas, ngunit paglilinaw ng pulisya, hindi ito ibig sabihin na may kasalanan ang mga tinest sa nangyari. Wala pang malinaw na motibo sa pagkamatay ni Ronaldo dahil sa ngayon ay hinihintay pa ang resulta ng paraffin and ballistic tests. Sa inilabas na statement ng Quezon City Police District nitong Lunes ng umaga, December 18, sinabi nilang masusi nilang iniimbestigahan ang insidente. Ang QCPD ang unang nag-anunsyo sa publiko sa pagkamatay ng premyadong aktor bago pa maglabas ng maikling pahayag sa Instagram ang mismong anak ni Ronaldo na si Janno Gibbs. Kaya pala pulis ang nag-anunsyo ng pagkamatay ni Ronaldo, meron palang posibleng foul play na naganap, pero take note, hindi pa confirmed kung suicide o may foul play na naganap. Hintayin natin matapos ang investigasyon ng QCPD. Mababasa sa pahayag ng QCPD, as of today, QCPD is currently conducting a thorough investigation to ascertain the cause of the death of Mr. James Gibbs aka Ronaldo Valdez. We understand the importance of this matter, hence, we are working diligently to gather all relevant facts and evidence. Tiniyak din ng QCPD sa publiko na agad nilang ilalabas ang impormasyon sa sanhi ng pagkamatay ni Ronaldo sa sandaling matapos nila ang kanilang investigasyon.
Kalakip nito ang pagpapaalala nila sa publiko na iwasang gumawa ng fake news, bagkus igalang ang privacy na makapagluksa na hinihingi ng pamilya ng aktor. Saad nila, "We assure the public that any findings from the investigation will be officially released. We also urge the public to refrain from concluding and respect the family's request to grieve in public." Hanggang dito na lang po, please subscribe para updated ka pag may bago tayong upload.